Magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan, kung nakikita ninyo, meron tayo ditong magandang rosas at ito po ay orange na orange at napakagandang niyang pagmasdan dahil namumukadkad ito at sobrang bango. Double petals po ito ang ating pong rose. At talaga namang napakaganda ng kanyang itsura, ng kanyang kulay. Dahil bukod sa maganda, kulay berde talaga ang kanyang dahon. Kahit maliliit lamang po itong mga dahon po ng ating rose ay napakaganda. At inyong pagmasdan talaga ay nagsusolo lamang ito. At ayan, ang kanyang pong mga tangkay, kita nyo naman yan, ay medyo may tinik po yan ang ating pong rose. At talaga namang magandang alagaan to dahil hindi maselan. Meron ako isang uri ng rose na kulay orange din, kaso lang maarte siya. Ito'y hindi. Ang ating rose na ito ay dalawang putol ito o cuttings po. At kung inyong makikita, ayan, oh, may panibagong tumubo naman sa kanyang katawan. Ito ay napakaganda at kung inyong pagmasdan naman ay standing na standing talaga siya. Ito ay hiningi ko lamang sa aking kaibigan. At talaga namang inilipat ko siya sa paso. Talagang tumubo naman at swerteng-swerte ko dahil nagkaroon ng bulaklak. Dalawa na ito eh. Kaso isang bulaklak ay ninakaw dahil inalay daw nila dun sa kanilang, ewan ko saan nila inalay yun. Kaya nagalit ako noon. Pero ngayon, nagbigay naman siya ng panibago namang bulaklak. Pero ang ganda-ganda, di ba? Kaya sana mag-subscribe ninyo ako. Please lang naman. Panoorin nyo naman palagi ang aking YouTube channel. Sana paramihan nyo naman ang aking hours. Please naman. Uh, shout out naman pala sa aking mga Romblon vloggers. Para hindi nyo na ako sinusuportahan. Kawawa naman si Sandara. At ayan, limang dahon lamang po yan sa isang pong pinaka-paklang po ng atin pong rose. At karamihan ganyan naman talaga ang mga rose, diba? Kaya ayan, oh, limang piraso lang po yan ang kanyang pinaka-lips o leaves niya. At talaga naman ay mabangong mabango ito, hindi ka magsisisi sa pagtanim mo to. Kaya maraming salamat po sa inyong panonood and God bless!